At eto na nga guys, pampabuenas muna. Ikikis ko muna si Mrs. dahil day off namin parehas ngayon kasi may trabaho na rin siya. Nagkasabay ng day off kaya nagtinda ulit kami ng gulay. Kaya sabi ko nga sa inyo, diskarte lang. Para kahit papano may panggasto sa bahay. Ayan. Unang bumili, si paring itong ko. Ayan, sabi niya, buena mano ubos, talagang saglitan lang. Ayan na siya. Ayan, tapos sa kabilang bahay, siyempre, bago kami pumunta ng palengke, dun muna sa aming barangay, yung mga bahay na nabili. May mga suki na rin kami. Ayan na, naglalakad na kami sa eskinita. Ayan, sabi ko, smile ka naman kasi ayaw niya mag-smile sa video. Ayun, nag-heart-heart pa siya. Oh. Oo. Diba? Tapos, habang naglalakad kami, nakita namin ang kaibigan namin si Edong. Eh, si Edong. Edong, nice Edong. Tapos ayun, sinabayan kami na maglakad hanggang doon sa dulo. Ayan, kasi papunta na kami ng palengke niyan. Sa palengke kasi medyo marami din nabili. Ayan, habang naglalakad kami, ayan, nagkikipagkwentuhan pa siya eh. As in, hindi siya madaldal talaga. Shoutout sa iyo, Edong. Ayan, nasa palengke na kami. May tumawag kay Mrs. ayun sa prutasan. Bumili kagad ng dalawang laing at isang tulingan. Ayan na. Kasi talagang maraming suki na si Mrs. sa palengke. Ayan, naglakad kami sa loob ng palengke. Talaga binibidyohan ko lang siya dyan. Tapos sa kabila niyan, may bibili ulit. Ayan guys, makikita nyo, ayan na. Oh. Ayan, kung saan-saan talaga kami nagsusuot ng misis ko para maubos ang aming tindang gulay. Ayan. Pagpasok namin dyan, may bumili na dyan, isa. Kumbaga, kada tinda namin ni misis, talagang nabili siya. Ayan na. Medyo malayo pa kasi. Ayan na. Ayun, sa kabilang kantong yon, may bibili na dyan. Halos magkadikit lang yung tindahan nila pero nabili sila. Ayan. Mabenta sa amin kasi yung laing, sinantulan, papaya. Basta lahat ng klase ng gulay, may luto kami. Nagdagdag nga kami ng isang tulingan. Ayan. Ayan, si nanay bumili rin. Tapos, ayan, naglakad na kami papauwi. Pero hindi pa kami uuwi niyan kasi hindi pa ubos. May pupuntahan pa kaming mga nagtatrabaho kay Patok. Shout out sa inyo mga bay. Ayan na.
Diyan, marami ding nabili sa amin kasi marami na rin kaming suki dyan, mga kaibigan ko yan. Shoutout sa inyo dyan, salamat. So ayan, papaubos na yan, tinda namin dyan. Kaya sa lahat ng kapiliin, laging sumaya, share, like, and follow my page para masuportahan nyo ang aking mga content. Maraming salamat sa inyo guys and God bless. Mwah!